Nangangarap ka bang magtrabaho sa ibang bansa ngunit hindi alam kung saan magsisimula? Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang paraan ng pag-a-apply para sa trabaho sa ibang bansa. Number one. Licensed Recruitment Agencies. Maraming employment agencies ang nag-aalok ng kanilang serbisyo upang tulungan ang mga aplikante na maghanap ng trabaho sa ibang bansa. Ang mga ahensyang ito ay maaaring magbigay ng mga oportunidad sa iba't ibang mga sektor at industriya. Para malaman kung legit ba o lisensyado ang agency pag-a-applyan abroad, ay pumunta lang sa d m w dot gov dot p h website at i-type sa itaas ang pangalan ng agency na iyong pag-a-applyan. Number two, P O E A Government to Government Hiring. Ilan sa mga bansa ay nag-aalok ng mga government programs o work exchange programs para sa mga dayuhang manggagawa. Para makapag-apply sa government-to-government hiring ay kailangan nyo munang gumawa ng account sa D M W o Department of Migrant Workers Online Services Portal. Number three, Direct hiring o direktang aplikasyon sa kumpanya. Kung alam mo na ang kumpanya na nais mong pasukan sa ibang bansa, maaari kang magpasa ng iyong aplikasyon direkta sa kanilang website o sa pamamagitan ng pag-email sa kanilang H R department. Number four, Online Job Portals. Maraming bansa at kumpanya ang nag-aalok ng kanilang mga trabaho sa pamamagitan ng online job portals. Sa pamamagitan ng pagpunta sa mga website tulad ng LinkedIn, Indeed, Monster, at Glassdoor, maaari kang makapag-browse ng mga trabahong available sa ibang bansa at magsumite ng iyong resume at aplikasyon online. Number five, Referral ng kaibigan o kamag-anak. Minsan, ang mga trabaho sa ibang bansa ay natutukoy sa pamamagitan ng mga referral mula sa mga kaibigan, kamag-anak o kakilala na may koneksyon sa kumpanya o industriya sa ibang bansa. Number six, Job Fairs. Ang mga job fairs o career expos ay maaaring maging mahusay na lugar upang makahanap ng trabaho sa ibang bansa. Maraming kumpanya at recruitment agencies ang dumadalo sa mga ganitong pagtitipon upang maghanap ng mga potensyal na aplikante. Number seven, Pag-contact sa employer. Kung mayroon kang tiyak na kumpanya na nais mong pasukan sa ibang bansa, maaari kang magdala ng inquiry letter o magtungo mismo sa kanilang tanggapan upang magtanong kung mayroon silang mga trabahong available at kung paano makakapag-apply. Ang mahalaga ay paghandaan ang pag-a-apply ng trabaho sa ibang bansa ng maayos at sundin ang mga tamang proseso at pamamaraan para magkaroon ng mas mataas na tsansa na magtagumpay.